Alright guys, mayong hapon guys. Oh, namukot itong mga taong kuan. Si Jambol. Oh. Si Kokix. Arip tag bye bye rin nga guys no kay lano tag namukot ah. Yako kay nagunas, kabantay man ang hunasa na. Awa dagan oh. Ya nanasing namukot sa na dia. Napay pukot padulong oh. Kita kay na kabira man. Oh. Roger? Roger, Roger. Ano ba? Ah, grabe yun si Roger, Roger. <laughs> Wala yung isda guys ah. Tara guys oh. Pero nag balod-balod ba kaning gagmay nga balod ba dili na mao nang kuan ah. Ning sungsong na daplin ba. Punuan sa kahoy. Tara daghang gisaw oh. Kanaw kanang gisawa kanaw. Nagbalod-balod oh, tara kanaw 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 kana.
Daghang kay gisawa doon na kayo ra ba?
Daghang isda no, try. Dagko kayo, gisaw na siya. Makasungsong ni sila diri ron, matik ni, daghan kini sa isda ni diri dita.
Wala sa like.
Wala lala. Oh, nataranta na mga angkol na to. Tara, oh. Gi, liko sa ibok, magdali bok. Double likos, double likos. Wa man. An. Ah, gini. Turo naghaana sa mga turo, oh, klaro wa kay sisda oh. Ala! Ala, dali tara na. Ala ni sungsong daw. Sungsong ng bulinaw. Bo, tuyo kidan bo. Kanay bala dia. Ta kiri kuha ni tanang gisawa ron basta mo.
Hoy, dai na lang ba?
Oh, narastunga oh.
Dai na ba?
Ah, tara. Oh. Tara, nanungsong na. Na. Ano, ato ras tungaw ay kini kaduha na mo. Tro, nas tungaw, nabagaan na oh. Tro. Tara, sampul na la. Tara, sampul na nasangit na. Tapos pata na yung rin sa pataw. Tara, nilayat na. Oh, nanatay sampol ya aman. Tro naman gusto nga gudo naman kuan gudo. Oh. Na nang layat man ginang uban no. Gagmay mang uban nato siguro. Amay ning kuan gudo. Oh, tara ning sungsong. Sungsong siya.
Ito na ni. Pare.
Tara. Oh, nanay sampol gisaw oh, naro. Ah, gagmay ang uban ay. Ah, iya iya. Gagmay man bok. Dili ka wala ka nasulod ang uban ay. Pagkaat atong gisaw ay klaro kayo.
No?
Gisaw. Oh. Oh.
Gagmay na ka na kay diri namilit na oh.
Oh, tara. Oh, dagan
Ting tingga. Sot na.
Oh. Tara oh. Si Oras gisaw oh. Oh. Ah, dagan na niyo.
Ah, grabe mura nagdamukot. Ah, mura nagdamukot di na mo ladlad. Ay na magladlad ha.
Ah. Tara. Tara. Oh. Ang dagko ra ginakuha ni. Ang dagko ra ginakuha. Pero okay ra. Ah, gyapon. Nara gyapoy kuha. Oh, nara gyapon tamos likos oh. Oh, tulo na ka po ko. Ah, napay dagan likos diri oh. Oh. Na dagko, dagko lagi diri oh.
Ang likos may ubay-ubay man hinuon. Oh, daghang yung likos oh. Ah, daghana dito sila. Ah, grabe.
Asa po lang isa, daghan gapon.
Oh. Ah, daghana sa likos eh.
Ay, na pangladlad ha.
Ah. Oh. Oh, tora. Kaduha ay pirmirong likos na, ha. Uy, nilayat pa. Ha. Nilayat pa, nilayat. Oy, nagapos man na diya. Oscar. Unsa na, Oscar? Duagas tinggay.
Diyan, hanggang pa no? Hanggang pa na eh.
Oh, naata, naana sila diri ha, daghan sila. Nang likos pat daghana.